Kumusta, mga brad? Pagdating nga po sa mga latest na motor, aminin naman natin sa hindi, laging kulela talaga ang Pilipinas. Medyo masakit mang pakinggan, pero masakit talaga yan. Isipin mo, sa ibang bansa, ilang taon na nandun sa kanila, tapos sa Pilipinas wala pa. At ang pinakamalupit doon, kapag pinagsawaan na doon sa ibang bansa, ilalabas na sa Pilipinas.
Oh, wow, wow!
Sabi pa nga ng iba, parang tapunan na daw tayo ng basura. Hindi ko naman sinasabing totoo yun. Pero parang gano'n na nga. Pero syempre, bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang napadpad dito sa aking walang kwentang channel, huwag ka na mag-subscribe. So yun na nga. Isa nga po sa mga motor na sobrang inaantay talaga ng mga tao or matagal nang inaantay ng mga tao, walang iba kundi ito. Ang isa sa mga gwapong mini bike ni Honda, ang Honda Grom 125. Wow! Kung atin nga pong matatandaan, ang motor na ito ay nilabas noon pang 2013 doon sa Amerika at sa marami pang bansa. Pero sa Pilipinas, nganga. Makalipas nga po ang maraming taon, tuloy-tuloy lang talaga siya sa paglabas na siya naman pong ini-enjoy ng mga puti. Kaya isa din talaga sila sa mga maswerte.
Oh yes, Daddy.
At ngayon nga pong 2024, syempre may bago na naman silang entry. At ito nga po ang Honda Grom 2024 na nilabas nga po doon sa Thailand.
Wow!
Kung atin nga pong titignan, parang ganon pa din naman. Pero kung atin nga po siyang titignan ulit, nagbago naman pala. Pero syempre yung kabuuang itsura niya, ganon na ganon pa din. Gwapo pa din. Kaya dahil dyan, pag-usapan na lamang natin kung ano nga ba meron sa motor na ito at kung gaano na nga ba talaga siya kaganda. So ito nga po ang Honda Grom 2024 na mayroong 124 cubic centimeter engine displacement, 4-stroke single cylinder, single overhead cam with 2 valves. Naka-program fuel injected, kaso lang ito po ay naka-air-cooled pa din.
Panis yan sa Honda Click 125.
Ang kanyang compression ratio 10.0 is to 1. Pagdating naman po sa kanyang power, ito po mayroong 10 horsepower, 7,250 RPM, 11.1 Nm of torque at 6,000 RPM. Na ayon nga po sa mga tao na nakagamit sa motor na ito, ito daw po ay kayang tumakbo sa bilis ng 110 km per hour.
Huh?
Pero kung sakaling dalhin yan sa Pilipinas, panigurado aabot ng 130 kph yan. Siyempre, ibang usapan na kapag Pinoy na nakasampa.
I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire.
Ang kanyang tangke ay kaya magkarga ng 6 liters fuel tank capacity na kumonsumo na po ng 66.7 kilometers per liter. So wala po talagang duda, matipid po talaga siya. Yan nga po ang isa sa mga talent ni Honda. Matipid sa gasolina. Ang sukat ng kanyang gulong 120 by 70 by 12 sa harap at 130 by 70 by 12 naman sa likuran. Siyempre, parehas na po itong naka-tubeless. Pagdating naman po sa kanyang braking system, ito po ay naka-disc brake sa harap at disc brake din po sa likuran. Ang malupit dito, meron po itong ABS.
Pero sa may harapan lang. Mas okay na yan kaysa naman doon sa mga connect-connect na wala naman talagang connect. So anong connect? Ang kanyang seat height ay may taas sa 762 mm at 278 mm naman ang kanyang ground clearance. At ang motor nga po na ito ay may kabuuang bigat na 102 kg. So para nga po sa isang 125cc na motor, sakto lang po yung bigat niya. At meron po siyang 5-speed transmission. Kahit papano, hindi ka nabitin sa kambyo. Mapunta naman po tayo sa iba pa niya mga features. So ang ilaw nga po sa motor na ito, naka-LED na po. Pero syempre, bulb type pa rin yung kanyang signal lights na nakausli nga po sa magkabilang gilid. Ang kanyang gauge panel ito po ay naka-digital na ganyan nga po yung itsura. Okay naman, maganda naman. At siya po ay naka-naked handlebar. Maliban nga po sa mga features na ganun, wala naman ang talagang gaanong espesyal sa kanya. Kumbaga, yun na yun siya. What you see is what you get. Pero ito, paniguradong espesyal to. Sapagkat nandito na nga po tayo sa exciting na part, ang kanyang mga suspension. So sa harapang bahagi nga po, ito ay ginamitan ng inverted fork. At sa likuran naman, ito po ay gumagamit ng monoshock na ayon nga po sa mga taong nakagamit sa motor na ito, maganda ang bounce.
QC.
Siyempre, meron pang isa.
QC.
Panigurado. Wala na namang nalungkot. At dahil wala nga pong nalungkot, alamin na po natin kung present nga ba sa motor na ito yung tatlong pinaka-importanteng features. So, una na nga po dito ang kanyang lagayan ng istalyon at nakakalungkot mang sabihin, wala po siyang ganun. Wala siyang lagayan ng istalyon. Pangalawa, wala din po siyang sabitan ng pulutan. At oras na nga po para sa ating Red Horse check, ang pinaka-importanteng feature sa isang motor. At ayon nga po sa aking masusing pag-aanalisa, ang motor na ito ay kayang magkarga ng wala po siyang kargahan ng Red Horse. So therefore, ang motor na ito ay hindi pala recommended. Kaya pala hindi dinala sa Pilipinas. At regarding naman po sa presyo niya, ito po ay nagkahalaga ng 77,900 Thai baht. Na kung i-convert nga po natin into Philippine peso, ito po ay papatak ng 123,000 pesos. Ano sa tingin niyo mga brad? Tama lang ba yung presyo niya o tatamaan ka na? Pero syempre yun lang naman po ay presyo doon sa Thailand. Kung sakaling hindi siya ilabas sa Pilipinas, wala din naman magiging problema. O ano pang poproblemahin mo kung hindi naman siya ilalabas sa Pilipinas?
So hanggang dito na lang muna, mga brad, kung may gusto kang sabihin or gustong idagdag doon sa mga sinabi ko, mag-comment ka na lamang sa ibaba. Okay, bye.